Mortuary groups sa Guimba oobligahin na magparehistro at makilala alinsunod sa ipapanukalang ordinansa ng Sangguniang Bayan. Isang ordinansa ang ngayon isinusulong ng Sangguniang Bayan ng Guimba na mag-oobliga sa mga mortuary groups na magparehistro sa Securities and Exchange Commission at makilala ng konseho maging ng LGU. Ang ordinansang ito ay tataguriang Ordinance on Mortuary Aid of 2024 na isang panukala ni SBM King Virgil Fabros na siyang Vice Chairman ng Social Services Committee at ni SBM Remedios Agapito na chairman naman ng naturang komite. Sasaklawin nito ang lahat ng existing o umiiral at mga bagong non-government organizations o NGOs, civil societies organization o CSOs at anumang samahan, asosasyon o organisasyon na naniningil ng mandatory o voluntary contributions para sa mortuaryo o may kinalaman sa pagbibigay ng tulong sa pagpapalibing ng mga miyembrong pumanaw na sa loob ng munisipalidad ng Guimba. Nakapaloob sa ordinansa na bago mapahintulutan ang operasyon ng mga ito, kinakailangang magpresenta ng mga dokumento ng SEC registration, ng bylaws at ng listahan ng mga opisyal. Kung hindi pa rehistrado sa SEC, kailangang kilalanin muna ng Sangguniang Bayan bago magsimulang maningil o magsimula ang operasyon nito. Bukod dito, ilan pa sa mga nakabalangkas na probisyon ay ang paraan ng pangongolekta ng bayarin at pagbibigay ng tulong, mga kailangan sa pag-uulat o reporting ng financial status, paraan ng paghalal ng mga opisyal, pag-withdraw o paglalabas ng pondo, mga pananagutan ng samahan at ng mga opisyal nito, at paglalaan ng emergency fund mula sa pondo ng bayan na eksklusibong gagamitin pantulong sa asosasyon kung kinakailangan at ang mga rekisitos para ma-access ang pondong ito. Ang tanggapan ng Punong Bayan, MSWDO at OSCA ang magpapatupad ng ordinansa kung ito ay mapagtitibay. Tinalakay kaninang umaga sa isang meeting sa Sangguniang Bayan ng komite kasama ang ilang mortuary groups at ang FISCAP ng Guimba o yung Federation of Senior Citizens Associations of the Philippines Guimba Chapter ang lalamanin ng ordinansa at nagbukas din para sa mga suhestyon. Ayon kay SBM Fabros, dadaan pa sa mga public hearing ang isinusulong na panukala bago ilatag sa konseho at marami pang maaaring mabago sa mga probisyon nito. Aniya, dahil sa kawalan ng talaan ng mga mortuary groups sa kabila ng may umiiral na grupo sa halos lahat ng barangay, limitado ang mga naimbita sa dapat sana ay unang public hearing para rito.
Nakatakdang isama ang usapin sa agenda ng darating na buwanang meeting ng ABC o Association of Barangay Captains bago mag-set ng date sa panibagong public hearing. Nanawagan din ang konsehal sa mga existing mortuary groups sa bayan ng Guimba na makipag-ugnayan sa kanya o sa konseho hinggil sa usaping ito. Yun. Questions?
<laughs> No comment.
<laughs> Ay, antabayanan na lang natin. Sinesend ko pa yung statement ni Consi King eh. Kaya lang, sending pa. Hindi ko pala na-press yung send kanina. Ipapalabas na lang siguro natin sa, ipopost na lang natin sa ating Facebook page. 4 minutes and 59 seconds. Bago, habang sinesend natin, pwede natin i-discuss muna yung ano siguro.
Nagkaroon po tayo ng
Ay, ay, ay. Pwede kaya dito?
Sumingit si ano, sumingit si
Pwede? Ito na lang, loudspeaker na lang natin.
Okay.
Sige, audio na lang natin. Para mapakinggan yung pag-uusap namin ni Consi, ito si ano to, si Sangguniang Bayan King Fabros.
Ako po at si Konsehala Remy Agapito. Kung meron pong mga nakikinig po sa atin dito sa mamamayan ng Guimba at meron po kayong alam na aktibong grupo na mortuary group, ito po yung mga naniningil at nagbibigay tulong pinansyal sa mga namatayan, maaari ho kayong makipag-ugnayan, ayan, sa Radyo Natin Guimba, sa aking opisina, o dito po sa Sangguniang Bayan, upang ipatala po ang grupo ng pangalan at ang sino mang officers o namumuno sa ating mga grupong ito. Nagkaroon po tayo ng supposed to be public hearing ngayon at dalawang konsehal lang po ang umattend, ako po at si Konsehala Remy Agapito. Kaya naging meeting na lang po tungkol po sa ating proposed ordinance.
Ayun. Sino po ba dapat ang uma-attend? Dapat po ba talaga may quorum pagka public hearing o meron lang pong specific na committee?
Dapat po may quorum talaga. Una po, nung binabalangkas ko ang ordinansang to, ang isa po sa naging problema namin ay kung papaano makikilala ang mga mortuary group dito po sa bayan ng Guimba. Sapagkat meron nga po tayong alam na merong mga kada barangay may mortuary group, pero wala pong talaan ang bayan ng Guimba kung sino po ang mga namumuno at kung saang barangay merong mga mortuary groups. Sa ngayon po, nakikipagtulungan po tayo sa ating ABC President, Bonbon Dizon, at sa ating pong mga existing groups. At nagtatanong-tanong po tayo kung sino po ang mga grupong to.
Ang kakausapin niyo po muna yung mga kapitan kasi sila po ang nakakakilala.
Tama po.
Opo. Yung po bang recognition na Gustong mangyari ng Sangguniang Bayan ay sa SB, tapos magre-rehistro din ba sa BPLO? Ganon? Or meron lang certificate, ganon?
Ang una po, kung hindi pa po sila SEC registered, dapat makilalanin po sila ng Sangguniang Bayan bilang grupo dito po sa bayan ng Guimba. At bago po sila kilalanin, meron po tayong mga patuntunan na kailangan nilang sundin.
Ano po yung mga dapat nilang isumite kung gusto po nilang ma-recognize ng SB?
Una po, kailangan nilang isumite ang kanilang bylaws, ang kanilang set of officers, at ang talaan ng kanilang mga miyembro. Liliwanagin ko po, ito po ay panukalang batas pa lamang. Marami pa pong mangyayari, maaaring mabago, maaaring madagdagan po.
Pero ito po, ano na ba? After nitong meeting na to, ano po yung susunod niyong hakbang? Kailangan po ba may public hearing bago niyo i-present sa Sangguniang Bayan?
Tama po.
Session.
Sa ngayon, nasa public hearing pa lang po tayo. Kahit bago po natin ito ipasok ng second reading sa Sangguniang Bayan, mas maganda po na mas maraming public hearing. Nang sa ganon, mas maayos po ang patutunguhan ng ating panukalang ordinansa.
Kailan, may idea ka na, Konsi, kung kailan ang susunod mong public hearing? Kung isi-set as soon as possible.
Tatapusin ko po muna yung regular monthly meeting po ng mga kapitan. Ito po ay mangyayari sa March 11. At pag dito po, hihilingin ko po sa mga kapitan na kuhanin ang mga grupo, talaan ng mga mortuary group sa kanilang barangay. Nang sa ganon, ay makolekta na po natin kung ilan at sino-sino nga po ba ang mga mortuary groups dito po sa bayan ng Guimba.
Paano kung meron yung mga hindi, ayaw, hindi sumunod? May penalty pagka ganun, kung maipasa na yung ordinansa?
Kapag pumasa ho ang ordinansang ito, ang penalty clause po natin, ito po ay magiging kasong kriminal at kasong sibil na naaayon po sa ating penal code. Ito po ay maaaring maging estafa po o syndicated estafa pag hindi po sila sumunod o isinawalang bahala ho ang ordinansang ito.
Magiging sakop din ba nito, syempre kasi yung unang naging problema kasi yung finance, eh, ano? Magiging sakop din ba nito yung iba pang mga organizational problems? For example, yung walang meeting, walang assembly, yung mga grupo, ganun.
Hindi ho. Ang ordinansa pong ito ay monitoring and collecting data po. Hindi ho namin panghihimasukan kung paano papatakbuhin ng mga grupo ang kanilang organisasyon. Kapag nagkaproblema po, meron po tayong quarterly report na isasubmit ang mga grupo sa atin pong matatalagang opisina. So kapag nakita po ng nagmo-monitor na grupo na nagkakaproblema, dito po ay tutulungan na po sila ng ating mga komite tulad po ng senior citizen o ng Sangguniang Bayan kung paano ma-address. Doon lamang po papasok ang Sangguniang Bayan o ang monitoring office na itatalaga.
Pag may nagreklamo.
Opo.
Parang ganun po. Opo. Pag may nag-report yung issue. Meron kasi yung mga damayan na dito po siya binuo. Di barangay, halimbawa buong Guimba. Paano po yung mga galing sa ibang probinsya pero may mga members dito sa Guimba?
Ang pagkakaintindi ko po ho kasi ganyan, kung kahit galing ho sila sa ibang probinsya, meron at meron po yung liderato dito sa Guimba. Kunyari, galing ka ng Bongabon, meron at meron po yung presidente na sumasakop sa Guimba. Kailangan din po yung ipatala dito sa Sangguniang Bayan.
Opo.
Sapagkat sila po ay nag-ooperate dito po sa ating bayan, bayan ng Guimba. At kailangan nilang sundin kung ano man po ang mga ordinansa na ipapatupad natin dito sa bayan ng Guimba.
Ayun.
Okay.
Speechless ka.
Oo.
<laughs> Malinaw naman, di ba? Malinaw. Oh, malinaw yung naging ano niya.
Magkokomento naman dyan yung ano eh, yung mga dadalo kung ano ang say nila dyan, di ba? So ang purpose pala is to monitor. To monitor and to Collect data.
Collect data. Collecting Ng, oo.
Anong data yung mga organizations?
Yung financial status, yung offsets of officers, tapos kung ano, kung yung pamamahala nila ng pinansya, mainly. Oo, kung papaano sila naniningil, kung papaano nila binabayaran yung mga tutulungan, etc. Yun.
Oo.
Oo.
Pero wag muna dun sa penalties. Unite muna dun sa orientation nung o kaya dun sa binubuong panukala, di ba? Kung una, sinasang-ayunan ba nila yon? Kunin din yung ikonsulta rin. Oh, di ba?
Oo, lalo maniningil
Kung ikonsulta rin kasi may mga maaayos na ano eh na O damayan.
ng grupo.
Lalo na sa mga barangay, di ba?
Oo.
Na tumatakbo.
Correct.
Meron din namang ilang barangay din na natigil na rin yung damayan nila. Yung pag may namatay, natigil na rin kasi kurap yung ano, yung leader nila. Ganon.
Oo. At saka ano, kailangan din dito, yung bukod sa hihingin nila yung bylaws, dapat sisiguraduhin din nila na yung mga miyembro, eh, alam yung bylaws, yung mga panuntunan. Kasi merong ganun eh, yung magpapamember, magpapapirma lang, pangalan, edad, beneficiary, etc. Pero tapos nakalagay doon na pipirma ka na naiintindihan mo yung panuntunan at saka yung bylaws, eh wala ka namang kopya ng <laughs> bylaws. Hindi mo naman nabasa, hindi naka-attach doon. So, yon, importante din yon. At saka I'm sure naman na tutulong ang SEC dyan.
Kung may mga bylaws yung sa barangay level.
Oo. Meron siguro mga alituntunin.
O, mga pwedeng
Sabihin mo natin mga rules na basic na ganun. Kasi syempre,
Oo, usually ang naririnig ko dyan eh, yung ano eh, yung kailangan, yung payment ay regular na nagbabayad ng oo.
Magkano yung sa
Halimbawa, 100 bawat bubong. Usually ganyan eh. O, bawat bubong, 100. Ngayon kapag ka, oo, pagka mga 3 buwan hindi na nakakabayad, so tanggal na sa tsugi na.
Mga specifics. Tsugi na. Oo, yung mga kinontribute mo ay wala na.
Mga ganon. Oo, ewan lang kung nakasulat yon.
Oo. At saka ano, kung magkano. Magkano pag member ang namatay, magkano pagka beneficiary ang namatay, magkano ang makukuha pag member yung namatay, at magkano yung makukuha pagka yung beneficiary.
Beneficiaries. Meron din. Mm.
Meron palang ganun. Natuwa nga ako ron sa MAPA eh. Ang laki na pala ng organization na yan. Ang kanilang pondo ay over 9 million pesos. Oh, di ba? At dito lang yan sa Guimba, oo.
Ngayon, ngayon. Oo.
At 68,000 daw ang nakukuha pag member ang pumanaw at parang 25,000 or 28 pagka beneficiary ang pumanaw.
Mm.
Yung contribution naman nila, pag member ang namatay, 55. Pag beneficiary, 25 ang contribution ng mga kasapi. Over, mahigit 1,000 na raw ang members nila dyan. Kaya sana tuloy-tuloy na yan kasi malaking tulong yun dun sa mga namamatayan eh. Parang nag-iimpok na rin sila in a way kahit na in essence eh damayan, 'di ba? Para ka lang nag-aabuloy.
Mm.
Dapat sana ganun.
Parang, oo, parang abuloy ko na lang 'to sa patay 'to.
Oo. At wala kang inaantay na kapalit. Oo.
'Di ba? Parang naobligang ano.
Oo.
Pero tanungin mo din si ano, si Kuya David dun sa ano, sa ano yung sinabi mong malaki?
Sabi naman niya yung mapa. Sabi naman niya maayos naman.
Um, malaking <laughs> ay <laughs> Yung mapa. Oh, member yan eh.
Member nga siya. Dati daw siyang coordinator, pero
Coordinator, hindi. Oh, bakit siya umalis sa pagiging coordinator?
Eh, sabi naman niya, mabigat daw yung trabaho at masakit sa ulo.
Oo. Oo. Mabigat maningil.
Oo, yun kasi talaga ang ano dyan eh.
Kasi kung ang kasali ay naghihikaw, <laughs> At tapos ang laki-laki ng ano, ang laki-laki ng, halimbawa, lumalaki kasi yung contribution, tapos eh kung marami pang namatay, yun, mabigat.
Tapos nag-aabono pa raw siya. Eh, di Oo.
Mabigat din sa ano.
Eh, siyempre, paano ka maniningil? Alangan naman lalakarin mo yung buong Guimba.
Oh, pero dapat kung lumalaki contribution nila, dapat lumalaki din yung Hindi, lumalaki din yung binibigay nila.
Lumalaki din allowance.
Ganun, sa namatayan. Pero kung ay hindi, at lumalaki yung contribution.
Ay, meron ganon. Dapat ganon. Kasi, halimbawa, yung membership mo, 3 years, ganon yata. Meron mga nakapaloob na ganon.
Saka dapat, oo, kung naka 10 years ka na, oo, eh, graduate ka na.
Kung 2 years, kung naka 10 years ka na, ganon. Oo.
Pero matitiyak mo na meron ka makukuha.
Na meron kang specific amount.
Parang ganun.
Oo.
Kasi trust, kumbaga parang trust fund yan eh.
Kung,
Na entrust mo na yung hulog mo for 10 years.
Oo.
Oh, so nag-expect, oo.
Yung pondo mo pag namatay ka. <laughs> Parang ano na yan, insurance na daw kasi pagka ganyan eh.
Oo. Ah, hindi din ano, hindi din insurance.
Oo. Insurance na din daw.
Parang ay kahirap naman yung hanggang leeg yung ano mo sa pagbabayad eh. Tapos eh, tapos nung ikaw yung namatay na wala ka nang makuha.
Oo. Dapat malinaw.
<laughs> Oo.
Dapat malinaw doon. Kasi syempre, para makahikayat ka na magmiyembro dyan, yun kasi yung pinaka-marketing mo eh. Na pag namatay ka, ikaw din ay magkakaroon ng contribution. Mabibigyan ka ng contribution na yon.